Hello po. Ano po nangyari dito?
May isa na namang nabiktima yung ating suspect. Unfortunately, it's your friend. Nakakakilabot dahil halos hindi na makilala yung kaibigan mo. Lapnos at tunaw na halos yung katawan, ID na lang niya ang nakita.
Oh, guys ha, don't forget yung research natin. Alam niyo naman na doon nakasalalay lahat ng grades natin.
Yeah. Basta, hati tayo dun sa topic, oh. Hindi yung ako lang gagawa lahat. Parang nanlalamang kayo nun.
Tama nga naman si May Carla. Hindi yung papetiks-petiks ka lang dyan.
Bakit pa pag usapang katamaran, ako agad yung involved?
Eh, totoo naman eh. Lagi ka kasi walang ambag.
<laughs> Grabe. Uy, naku, ang cute nung guy.
Uy, mga te, bet ko yan.
Uy, sa akin yan. Watch and learn. Tignan niyo, makukuha ko yan.
Sa tingin niyo, saan kaya klase niyan?
Ako nang bahala mag-imbestiga kung saan yung department niyan.
Oh, no?
Shh! Huwag kayo maingay. We will wait for our guy.
Okay. No? Ang hiwaga talaga niya.
Ang tingin mo dyan lamang lupa?
Shh! Okay.
Mukhang siya ata yung bago nating librarian.
O, paano ba yan, girls? Unahan na lang sa pagkuha ng puso niya.
<laughs> Baka maunahan ko pa kayo.
Tara na. Tara. Excuse me, sir. Magbabasa lang po sana ako ng libro.
May library card ka ba? Hindi ka nga pala manghihiram, no? Magbabasa ka lang. Tsaka, di ba kayo napaalalahanan regarding sa proper attire dito sa campus? Medyo revealing na kasi yung suot mo eh.
<laughs> Sorry, sir. Magpapalit na lang ako ng damit.
Ano kaya nangyari dito sa school? Parang may namatay.
Kaya nga, sino kayang namatay?
Magandang araw sa inyong dalawa. Ako nga pala si Senior Inspector Dayaw. Pwede ko ba kayong makausap na dalawa?
Opo, bakit po? Ano po nangyari?
May kilala ba kayong May Cruz?
Opo, kaibigan po namin siya.
Okay, so kasi kanina, ako yung officer on case nila. Nakita yung katawan niya sa garden ng school ninyo. Wala nang buhay. At upon investigation, eh, nakita bali yung kanyang leeg at halos nakaharap sa likod. Although walang ibang nakitang foul play o nakitang posibilidad na pinahirapan yung biktima.
Ah, asan pa sir yung katawan niya?
Nasa morgue na. At sa kasalukuyan ay pinagpapatuloy ang investigation para makita at malaman yung motibo ng pagpatay dun sa biktima.
Sino kaya gumawa nun kay May? Wala naman siyang ibang kaaway sa school para gumawa nun.
Kaya nga eh. Napakabait at napakatalino pa naman ng bata na yun. Walang reason para gawin sa kanya yun.
Hindi kaya yung librarian?
Di daw eh. Sabi, nag-CR daw siya ng mga oras na yun.
Ay, nakikirami ako sa inyong magkakaibigan, ah. Palagi ko pa naman kayo nakikita ang tatlo na masaya.
Oo nga eh. Nakakalungkot.
Pwede ba tayong mag-usap sa pribadong lugar sana?
Sige. Tungkol saan ba?
May idea kasi ako sa pagkamatay ng kaibigan mo eh. Eh, kaso ayoko naman na may makarinig na iba kasi baka ako yung pagbalingan.
Sige, tara.
Ganito kasi yun eh. Nung gabi na yun, nag-CR ako.
Ano ba yan?
Tapos merong lalaki.
Kulay itim yung suot niya eh. Pantaas, pambaba, parang anino.
Sino sa palagay mo?
Hindi ko rin alam eh. Pero, saglit lang ah. Sagutin ko lang itong tawag. Diyan ka lang.
Hindi niya naman sinabi kung sino talaga yung suspect eh. Dinescribe niya lang. Ay, ang labo.
Hello po, ano po nangyari dito?
May isa na namang nabiktima yung ating suspect. Unfortunately, it's your friend. Nakakakilabot dahil halos hindi na makilala yung kaibigan mo. Dapnos at tunaw na halos yung katawan. ID na lang niya ang nakita.
Sir, gawin niyo po lahat ng magagawa niyo para po mahuli kung sino yung mga pumatay sa kaibigan ko.
Huwag kang mag-alala, Miss Sophie. I'll do my best at I'll assure you, hindi ko bibitawan to until the case is resolved. And I guarantee you, hindi ko tatantanan yung suspect. And by the way, here's my calling card. In case na kailangan mo tulong ko, just call me.
Thank you po.
Sa wakas, makukuha ko na din hustisya.
So, ikaw yung salarin?
Oo. Nang dahil sa ama mo, nawala yung ama ko. Ano na ginawa ng tatay mo? Ginulo niya yung tatay ko. Kaya inisa-isa ko yung mga kaibigan mo. Para manghina ka, manlambot ka, at mabaliw ka sa takot. Sophie! Halika dito!
Huli ka, Balbon! Okay na, iha. Napalakas yata eh. Pipilayan ko lang sana eh. Anyway, the case is already resolved. Okay na tayo. And maraming salamat sa iyo at nagpresenta kang magpain.
Maraming salamat din po. Mga ma'am, nabigyan ko lang kayo ng hustisya.
Good.
Hayaan niyo ako mag-imbestiga kung saang departure yan.
Last line ako eh, sorry. Okay, 1, 2, 3, go.
Hayaan niyo ako yung mag-imbestiga kung saang departure yan.
Okay, cut.
Huwag kayo maingay. Wait for our guy.
Wait lang, lakasan niyo boses.
Ah, lalakasan ba?
Ah, wala sila mahina.
Kahit na nagbulong-bulungan kayo, lakasan niyo pa rin. Kasi kailangan natin ng ano niyo eh. Boses niyo eh.
Huwag kayo maingay. We will wait for our...
Sige na, alis ka na.
May alis ba ako? Akala ko may lines pa dun kasi.
Okay, wala na yun.
Sa wakas, makukuha ko na din hustisya.
So ikaw yung salarin?
Uy, may linya pa ako.
Sige, doon na, sige. Ma'am, hawak. Sige, hawak.
Natin.
Eya!
Eya? Anong Eya?
Ay, oo nga pala, putang ina. Hindi nga pala, Eya.
Good.
Yeah! Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys! This is Eya Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakahalaga po yan sa halagang 899. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang 599 sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime, ha? At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng TBON Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, TBON Manila and The Crazy Ones.
The Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa TBON Manila,
ang saya'y walang katulad.
hey!
Buhay ay masaya kasama ang barkada. Walang kasing saya sa bawat tulog at galaw. Magkasama tayong lahat, TBON Manila, walang pag-aalilangan.